Paano ka nakakasiguro na nasa iyo ang Espiritu Santo? Madalas nating tanungin ang ating mga sarili kung talagang nabubuhay tayo sa ilalim ng gabay at presensya ng Diyos, at ang karaniwang tanong na ito ay napakaimportante para sa ating personal at espiritual na paglago. Ngunit maraming tao ang hindi pa alam kung sino o ano ang Espiritu Santo, lalo na kung ano ang ginagawa nito sa buhay ng mga tumatanggap sa Kanya o kung ano ang dapat gawin upang matagpuan siya. Dahil dito, ngayong araw nais kong ipakilala sa iyo ang limang kamangha-manghang bagay na nangyayari kapag pumasok ang Espiritu Santo sa buhay ng isang tao. Ating sisiyasatin ang mga palatandaang biblikal na nagpapahiwatig ng kanyang presensya. Aalamin natin kung sino ang Espiritu Santo at kung paano mo siya matatanggap sa iyong buhay kung sakaling wala pa siya sa iyo. Lahat ng ito ay ayon sa Biblia. Buksan mo ang iyong isipan at puso, sapagkat ang iyong makikita sa susunod ay maaaring magbago ng lahat para sa iyo. Una, kailangan mong maintindihan na ang Espiritu Santo ay ang ikatlong persona ng banal na Trinidad. Ang Trinidad ay isa sa mga pangunahing konsepto ng Kristyanismo na naglalarawan ng iisang Diyos sa tatlong magkakaibang persona, ngunit co-eternal at co-equal. Maaaring mukhang komplikado ito, ngunit magiging simple kapag naunawaan natin na ang Diyos ay nagpapahayag ng tatlong paraan bilang Ama, Anak at Espiritu Santo. Marahil ay hindi mo napansin, ngunit ang Espiritu Santo ay makikita sa buong banal na Biblia. Sa Lumang Tipan, makikita natin ang Espiritu ng Diyos na kumikilos mula pa sa simula ng paglikha ng mundo. Sa Genesis Kabanata isa, Talata dalawa, mababasa natin na ang Espiritu ng Diyos ay lumulutang sa ibabaw ng mga tubig. Ipinapakita nito sa atin na ang Espiritu Santo ay naroon at aktibo mula pa sa simula ng panahon. Sa Bagong Tipan, mas malinaw ang presensya at papel ng Espiritu Santo. Si Jesus Kristo, bago ang kanyang pagpapako sa krus, ay nangakong ipadadala ang Espiritu Santo upang makasama ng kanyang mga alagad at gabayan sila. Sa Juan Kabanata labing-apat, talata labing-anim at labing-pito, sinabi ni Jesus, "At ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng isa pang mga aliw upang siya'y sumainyo magpakailanman. Sa makatwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan, sapagkat hindi nito siya nakikita ni nakikilala man siya. Siya'y nakikilala ninyo, sapagkat siya'y tumatahan sa inyo at sasa inyo."
Pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, natupad ang pangakong ito sa araw ng Pentecostes nang ang Espiritu Santo ay bumaba sa mga apostol at iba pang mga tagasunod ni Jesus at nanatili sa kalagitnaan natin. Inilalarawan ng Mga Gawa Kabanata dalawa ang makapangyarihang pangyayaring ito, kung saan silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nangagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu na kanilang salitain. Ang pangyayaring ito ay nagmarka ng simula ng Iglesia Kristiyano at ipinakita ang makapangyarihang gawa ng Espiritu Santo sa pagpapalakas at paggabay sa mga mananampalataya. Sa makatuwid, ang Espiritu Santo ay mayroong maraming mahahalagang papel sa buhay ng mga mananampalataya. Siya ang mga aliw, ang nagbibigay ng kaginhawaan sa panahon ng kahirapan. Siya ang gabay na nagtuturo sa atin at tumutulong na maunawaan ang kalooban ng Diyos. Siya rin ang tagapagpabanal, ang tumutulong sa atin na lumago sa kabanalan at mamuhay ayon sa mga prinsipyo ng Diyos. Kaya't ngayon ating alamin ang limang bagay na ayon sa Biblia lumilitaw sa buhay ng isang taong may Espiritu Santo. Isang mahalagang paalala, kung hindi mo makita ang iyong sarili sa alinman sa mga ipapakita sa ibaba at sa tingin mo'y malayo ka pa sa Espiritu Santo, huwag mag-alala dahil sasabihin ko sa iyo sa dulo ng video kung paano ako mismo lumapit sa Panginoon sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang. Tara na! Isa sa mga unang at pinakakahalagang pagbabago na nagaganap ay ang pagbabago ng iyong isipan at ng iyong mga kaisipan. Sa mga taga-Roma Kabanata labing dalawa, talata dalawa, iniutos sa atin ng Biblia, at huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Ipinapakita ng talatang ito ang kahalagahan ng isang mental na pagbabago, isang bagay na ginagawa ng Espiritu Santo sa loob natin. Kapag pinahintulutan natin ang Espiritu Santo na manahan sa ating mga puso, sinisimulan niyang baguhin ang ating paraan ng pag-iisip. Ibig sabihin nito, ang ating mga kaisipan ay naiimpluwensyahan ng mga prinsipyo ng Diyos at hindi na ng mga pamantayang makamundo. Ang pagbabago ng isipan ay nangangahulugang makita ang buhay sa bagong pananaw. Kung saan dati may pesimismo, ngayon ay may pag-asa. Kung saan dati may pagkabalisa, ngayon ay may kapayapaan. Kung saan dati may galit, ngayon ay may pag-ibig. Isipin mo na nasa harap ka ng isang mahirap na sitwasyon. Dati, maaring natupok ka ng pag-aalala at takot. Sa presensya ng Espiritu Santo, ang iyong mga kaisipan ay mas nagiging nakatuon sa pagtitiwala sa Diyos at sa paghahanap ng kanyang karunungan. Nagsisimula kang makita ang bawat hamon bilang isang pagkakataon upang lumago at patatagin ang iyong pananampalataya. Ang pangalawang tanda ay ang direksyon at gabay na ibinibigay niya sa atin. Upang ilarawan ang puntong ito, tingnan natin ang kwento ni Felipe at ang eunuko ng Ethiopia sa Mga Gawa Kabanata walo. Si Felipe, isa sa pitong diakono na pinili upang maglingkod sa unang iglesia, ay nasa Samaria na nangangaral ng Ebanghelyo nang may malaking tagumpay ng isang anghel ng Panginoon ang nagsabi sa kanya na pumunta sa timog, sa daang bumababa mula sa Jerusalem patungong Gaza. Agad na sumunod si Felipe na ipinakita ang kanyang pagiging sensitibo sa banal na gabay. Sa daan, nakatagpo niya ang isang eunuko mula sa Ethiopia, isang mataas na opisyal ng reyna ng Ethiopia na nagbabasa ng aklat ng propetang Isaias sa kanyang karwahe. Sinabi ng Espiritu Santo kay Felipe na lumapit at samahan ang karwahe. Tumakbo si Felipe papunta sa eunuko at nagtanong kung naiintindihan niya ang kanyang binabasa. Sumagot ang eunuko na hindi, maliban kung may magpapaliwanag sa kanya. Pinangunahan ng Espiritu Santo, sinimulan ni Felipe na ipaliwanag ang mga kasulatan at ipangaral si Jesus mula sa talatang iyon sa Isaias. Ang eunuko na antig sa mensahe, humiling na siya'y bautismuhan. Nakakita sila ng tubig sa daan at binautismuhan siya ni Felipe doon mismo. Pagkatapos nito, kinuha ng Espiritu ng Panginoon si Felipe at ang eunuko ay nagpatuloy sa kanyang daan na puno ng kagalakan. Kaya't sa katulad na paraan, ginagabayan din niya tayo ngayon. Binigyan niya tayo ng kakayahang maunawaan ang kalooban ng Diyos at pinapatnubayan niya tayo sa ating mga araw-araw na landas. Ang kanyang gabay ay tapat at totoo, palaging nakaayon sa kasulatan at sa layunin ng Diyos para sa ating mga buhay. Kapag nahaharap tayo sa mga mahihirap na desisyon o mga sandali ng kawalang katiyakan, maaari tayong magtiwala na ipapakita sa atin ng Espiritu Santo ang tamang landas na dapat tahakin. Ang pangatlong tanda ay ang espiritual na pag-unawa. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay sa atin ng kakayahang makilala ang malalim na katotohanan espiritual, natutuklasan ang mga nakatagong katotohanan at mas naiintindihan ang mga intensyon ng iba. Ang pag-unawang ito ay lampas sa intelektual na kaalaman. Ito ay isang espiritual na perception na nagbibigay daan sa atin na makita ang hindi nakikita ng natural na mata. Isang praktikal na halimbawa ng espiritual na pag-unawa ng Espiritu Santo sa ating buhay ay maaaring makita sa mga desisyon sa trabaho.
Isipin na ikaw ay nag-iisip na tanggapin ang isang alok na trabaho. Sa panlabas, ang alok ay mukhang perpekto, mataas na sahod, magagandang benepisyo at prestihiyosong titulo. Gayunpaman, sa paghingi ng gabay ng Espiritu Santo, nararamdaman mo ang isang kakaibang pakiramdam, isang pakiramdam na may hindi tama. Ang pakiramdam na ito ay isang anyo ng espiritual na pag-unawa. Maaaring binabalaan ka ng Espiritu Santo tungkol sa mga nakatagong aspeto ng trabaho na maaaring makasama, tulad ng nakakalason na kapaligiran, mga halaga na hindi naaayon sa iyo o mga kwestiyonableng gawain ng kumpanya. Sa pagsunod sa pag-unawang ito, nagpasya kang mag-imbestiga ng mas malalim at natuklasan mo na ang kumpanya ay may kasaysayan ng mga etikal na problema at hindi magandang pamamahala. Salamat sa pag-unawang ipinagkaloob ng Espiritu Santo, naiwasan mo ang isang desisyon na maaring magdala ng maraming problema sa hinaharap. Bukod dito, ang espiritual na pag-unawa ay nagpoprotekta sa atin mula sa mga espiritual na panlilinlang. Katulad ng sinabi sa Juan Kabanata apat, talata isa, tayo ay binabalaan. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ang mga espiritu kung sila ay mula sa Diyos, sapagkat maraming mga bulaang propeta ang nagsilitaw sa sanlibutan. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay sa atin ng kakayahang subukin ang mga espiritu at makilala ang katotohanan ng Diyos, na nag-iiwas sa atin mula sa mga bitag espiritual. Ang pang-apat na tanda ay ang kakayahan na gumawa ng makapangyarihang mga gawa. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay kakayahan sa mga mananampalataya na gumawa ng mga bagay na hindi kayang gawin ng karaniwang tao. Kasama dito ang mga himala, pagpapagaling at iba pang mga tanda na nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos. Upang maging mas tiyak sa praktikal na buhay, ang presensya ng Espiritu Santo ay makikita sa mga aksyon tulad ng panalangin para sa kagalingan. Halimbawa, ang isang Kristiyano na puno ng Espiritu Santo ay maaaring makaramdam ng patnubay ng Diyos na manalangin para sa isang taong may malubhang sakit. Sa pagsunod at pagdarasal na may pananampalataya, maaaring mag-operate ang Espiritu Santo ng isang himalang pagpapagaling. Ang karanasang ito ay hindi lamang nagpapatibay sa pananampalataya ng individual na nagdarasal, kundi nagsisilbi ring makapangyarihang patotoo ng pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos para sa mga nakasaksi ng himala. Isang halimbawa sa Biblia na naglalarawan ng kakayahang ito ay matatagpuan sa buhay ng mga apostol pagkatapos ng Pentecostes. Sa mga Gawa Kabanata tatlo, sina Pedro at Juan ay papunta sa templo upang manalangin nang kanilang makita ang isang lalaking lumpo mula sa pagsilang na namamalimos sa pintuan ng templo na tinatawag na Magandang Pintuan.
Nang ang lalaki ay humingi ng limos, si Pedro na puno ng Espiritu Santo ay sumagot, "Wala akong pilak at ginto, ngunit kung ano ang mayroon ako, iyon ang ibibigay ko sa iyo. Sa pangalan ni Hesukristo na taga-Nazaret, tumayo ka at lumakad." Mga Gawa Kabanata tatlo, talata anim. Kinuha ni Pedro ang lalaki sa kanyang kanang kamay at tinulungan siyang tumayo. Agad na lumakas ang mga paa at bukong-bukong ng lalaki at siya'y nagsimulang maglakad, tumalon at purihin ang Diyos. Ang himalang ito ay hindi lamang nagbago sa buhay ng lalaking lumpo, kundi nagdulot din ng malaking epekto sa lahat ng mga nakakita na nagdala ng marami upang luwalhatiin ang Diyos at makinig sa mensahe ng mga apostol ng may panibagong atensyon. Ang panglima at huling tanda ay ang pagkakaroon ng mga bunga ng Espiritu na kakaiba at espiritual. Sa mga taga-Galacia, Kabanata lima, mga talata dalawampu't dalawa at dalawampu't tatlo, mababasa natin, "Ngunit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pananampalataya, kaamuan, pagpipigil sa sarili, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan." Ang buhay ni Esteban, ang unang martir na Kristiyano, ay naglalarawan ng huling tandang ito. Sa mga Gawa, Kabanata anim at pito, si Esteban na puno ng Espiritu Santo ay pinili bilang isa sa pitong diakono upang maglingkod sa unang komunidad ng mga Kristiyano. Kilala siya sa kanyang pananampalataya, karunungan at kapangyarihan. Nang siya ay harapin ng mga pinuno ng relihiyon na nag-akusa sa kanya ng maling mga paratang, tumugon si Esteban ng may kalmado at tapang, nagbigay ng isang depensa na puno ng karunungan at biyaya. Kahit nang siya ay dalhin upang batuhin, ipinakita ni Esteban ang mga kakaibang bunga ng Espiritu. Sa mga Gawa, Kabanata pito, talata anim na po, mababasa natin, "At siya'y nanikluhod at sumigaw ng malakas na tinig, Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanang ito." At pagkasabi niya nito, siya'y natulog. Sa halip na tumugon ng galit o kapaitan, ipinakita ni Esteban ang pag-ibig at pagpapatawad, hiniling sa Diyos na patawarin ang kanyang mga mamamatay tao. Ang asal na ito ay naglalarawan ng mga bunga ng Espiritu sa pagkilos, pag-ibig, pagpapahinuhod, kagandahang loob at pagpipigil sa sarili. Ang Espiritu Santo ay kumikilos sa ating mga buhay sa katulad na paraan ngayon. Isipin ang isang tao na madalas makaranas ng mga alitan sa loob ng kanyang pamilya.
Ang patuloy na mga pagtatalo tungkol sa mga walang kabuluhang bagay ay maaaring lumikha ng isang kapaligiran ng tensyon at emosyonal na pagkapagod. Gayunpaman, ang isang Kristiyano na puno ng Espiritu Santo ay maaaring magpakita ng isang kahanga-hangang pasensya at kaamuan kahit sa harap ng mga hamon. Sa halip na tumugon ng galit o pagkabigo, pinipili niya ang landas ng kapayapaan at pag-unawa. Ang kakayahang ito na manatiling kalmado at tumugon ng kabutihan ay isang malinaw na tanda ng presensya ng Espiritu Santo. Ngayon naman, ipagpalagay natin na hindi mo nararamdaman ang anuman, na pakiramdam mo ay malayo ka, na hindi ka sapat na konektado sa Espiritu Santo o na maaari mo pang mapalapit ang iyong pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. Tutulungan kita sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na siyang nakatulong sa akin na mas mapalapit sa Panginoon. Ang unang hakbang, bagamat karaniwan, ay isa sa pinakamahalaga, ang panalangin. Maglaan ng oras araw-araw para manalangin, maging tapat at bukas sa Diyos tungkol sa iyong mga alalahanin, pasasalamat at mga kahilingan. Makipag-usap sa Kanya gaya ng pakikipag-usap mo sa isang kaibigan. Sa ganitong paraan magsisimula inakang magkaroon ng isang matibay na relasyon sa Diyos. Filipos apat anim, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipaalam sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat. Ang ikalawang hakbang ay ang pagbabasa at pagninilay sa salita. Magbasa at magnilay sa Biblia araw-araw. Pagninilayan kung paano maisasabuhay ang mga aral nito o magpatuloy sa panunood ng mga nilalamang tulad nito na nagbibigay ng espiritual at moral na halaga. Ang ikatlong hakbang ay ang pag-aayuno. Alam ko na ito'y maaaring magdulot ng kaba, pero huwag mag-alala. Hindi mo kailangang mag-ayuno ng buong araw o ng ilang araw, ngunit ang simpleng pag-aayuno hanggang tanghalian tuwing linggo ay magiging mahalaga na. Huwag kalimutan na napapansin ng Diyos ang mga pinakamaliliit na detalye. Ang ikaapat na hakbang ay ang paglilingkod at pagmamahal sa kapwa. Sa hakbang na ito, hindi ako tumutukoy lamang sa aspeto ng pinansyal, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Maglingkod sa iba at ipakita ang pagmamahal ng Diyos maging sa pamamagitan ng emosyonal, espiritual na suporta o mga gawaing boluntaryo. Mga taga-Galatia lima, labing tatlo, maglingkod kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng pag-ibig. Ang ikalimang hakbang ay ang pakikisalamuha sa ibang mananampalataya. Makilahok sa isang komunidad ng pananampalataya, makibahagi sa mga grupo ng pag-aaral ng Biblia, mga pagsamba at mga aktibidad ng simbahan.
Mga Hebreo sampu, dalawampu't apat at dalawampu't lima. Pag-isipan natin kung paano natin mapupukaw ang isa't isa sa pag-ibig at mabubuting gawa. Gayon din, isagawa ang ika-anim at panghuling hakbang na ito, ang pagsamba. Sambahin ang Diyos sa pamamagitan ng mga awit, papuri at pagpapahayag ng pasasalamat. Juan apat, dalawampu't apat. Ang Diyos ay Espiritu at kinakailangan na ang mga sumasamba sa Kanya ay sumamba sa Espiritu at katotohanan. Ang huling hakbang at isa sa pinakamahalaga, ang pang-araw-araw na pagninilay at pasasalamat. Maglaan ng oras sa pagtatapos ng araw upang magnilay kung paano naging kasama mo ang Diyos sa iyong buhay at magpasalamat sa Kanyang mga biyaya. Kahit hindi maganda ang lahat ng bagay, magpasalamat pa rin. Ito ang unang bagay na dapat mong gawin, lalo na sa paggising sa umaga. Kaya't sa pagsasama ng mga gawaing ito sa iyong pang-araw-araw na gawain, mapapatatag mo ang iyong relasyon sa Diyos at pahihintulutan ang Espiritu Santo na makapangyarihang kumilos sa iyong buhay tulad ng ginagawa niya sa aking buhay. Mula sa puso, umaasa ako na ang video na ito ay nakatulong sa iyo na mas mapalapit at mas maunawaan ang Diyos. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang mapanood ang isa pang mahalagang nilalaman para sa iyo, isang malaking yakap at pagpalain ka ng Diyos.